Yon, yon, yon. Good afternoon, mga idol. Samahan niyo na naman ang Batanggenyong vlogger, Olan Smart Vlog, sa panibagong vlog. Bago ang lahat, mag-intro muna tayo.
Bago ka maging mahusay na driver, dapat masakyan mo muna ako para makabisado mo yung kambyo.
When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful.
Yo, mga idol, nandito nga kami sa Maragooc. Yaw, kami ni kaya kagandinay. Mamundaw. Ay, pagkakatarik nga pala na ray. Pare, mataas. Kala ko yung mahal na araw na eh. Namumundok na. Yaw, pagkakasap na inyo halo-halo. <laughs> May halo-haloan pala din sa taas. Ate, siya nakakabil din ng halo-halo. Ah, sa baba, akala ko din sa taas. Matarik. Oh. Parang hindi talagang ginawa mo sa aming aray. Ay, sinama mo kami din sa mapapagod. Ayos na kanina eh, nagmimerienda na ng tinapay, tapos kami papagurin mo. Oh, shout out, shout out.
Yon, mga kakope, mula din sa taas, ating matatanaw at masisinsayan ang SM Lipa. Yawn. At yawn, sa aking paglalakad nga sa malayong iyaw, aking matatanaw si Lalabs Maria's Peak. Ayaw.
<laughs> Yo, shout out. <laughs> Yun. Ayan. <laughs> Shout out, shout out. Olans Motovlog. Hindi, naka ano lang.
At yaw sa patuloy ko paglalakad doon sa kabilang bundok na iyaw, natanaw ko naman si Lalabs Ilyang.
Naka-vlog lang.
Iyaw.
Ah, ay mataray. <laughs> Ang dami tao. Yun. <laughs> Shout out, shout out. <laughs> Oo. <laughs> Mga taga saan kayo, boss? Ah, San Antonio lang din. Kayo, boss, taga saan kayo, boss?
Diyan lang sa Margoot.
Marguok. <laughs> Sige, sige, boss. <laughs> May motor na dala. Salamat.
Doon ka.
Pagka galing namin Star City na sunog. Oo. Oo nga.
Ay, di ka?
Pababaw din. Yan, are.
Di ba kayo nagsakay ng rice kami, aa?
Abay, mukhang mapapadalas yata pagpunta ko din eh. Ay pag yan makikita mo ganong kagandang dilag na iyaw. Aba.
Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo. Sa ngiti mo na kay tamis ay naakit ako. Araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip.
Tapos wala, punta sa Rest Paraiso.
Sa Paraiso, yung para siyang ano eh.
Malapad lang siya, malawak siya.
Lagyan mo ate.
Parang kadilim pa rin yun, no?
Hmm?
Kadilim.
Ano rin, naka-tempered.
Sagot lagi namin
Lagi, anong oras kayo? Lagi alas 3 ng umaga.
Ana, kuya.
Hi, vlog. Hi, vlog. Welcome to my guys. Kuya, hi na.
Yo mga idol, nandito nga tayo sa taas at shoutout natin ng tropang putye. Ayaw, ang daming tropang putye din eh.
Shout out.
Shoutout sa inyo. Meron na ako nakilala din sa taas. Aray, mahilig yata rin sa kape. Ayaw, binigyan ko na isang tasang kape. Ayaw, anong masasabi mo Tutoy sa kape?
Nauubos na ang lalaking loyal sa mundo. Si Jack ng Titanic patay na.
Wow naman!
Si Romeo ni Juliet patay na. Ngayon, nahihirapan na akong huminga.
Galing ah. Gago!